Kamakailan nagkaroon ng Thanksgiving ang ABS-CBN artist. Kitang-kita ang picture ng dalawa, parang sanay na sanay na si Belle na patungan ni Donny. Grabe, dati ay sabi pa nga na nangangalay siya pero ngayon ay sanay na sanay na siya. At pati ang boss ng ABS-CBN na si Miss Cory Vidanes ay makikita, sabi pa nga na happy family, kasama pa niya ang DonBelle. Grabe, siya na mismo ang nagsabi na happy family, parang anak na niya si Belle and Donny. Dahil alagang-alaga talaga ang DonBelle sa ABS-CBN. At close na close din nila ang mga boses nila. At nagkaroon din ng solo photobooth ang dalawa. Grabe, parang sinasabi ni Belle rito na akin lang to at eto ang aking boyfriend. At sabi pa ni Donny na ang ganda. Grabe, ganda talaga ng kanyang JF. At ipinasilip na rin ang kanilang behind the scenes sa Samsung. Grabe, sunod-sunod ang kanilang blessing ngayong taon. At napaka-natural talaga nilang dalawa tuwing nagpo-photoshoot sila. Walang bahid na love team lang to. Real na real talaga ang dalawa.